Andi Eigenmann walang pake sa pinagsasasabi ni Albie Casiño. Netizens inuutusan si Andi na mag-sorry kay Albie. Mukhang hindi nakarating kay Andi ang mga mensahe o pinagsasabi ni Albie, o kaya naman ay nakarating ito. Ngunit sadyang wala nang pakialam ang actress sa kanyang dating partner. Matatanda ang muling naungkat ang issue between Albie Casiño and Andi Eigenmann nang matanong si Albie patungkol kay Andi at sinabi nga ng aktor na wala na siyang pakialam sa dating girlfriend. At dahil ayon na rin kay Albie na never pa silang nag-usap muli ng kanyang ex-girlfriend, ay may mga netizens na nag-uutos o nagkokomento sa mga post ni Andi na baka gusto nitong mag-sorry kay Albie. Komento ng isang netizen, baka gusto mong mag-sorry. May sinira kang tao, di ka man lang mag-sorry. Dagdag komento pa ng isa, please say sorry to Albie, kaya masama loob noon after